Guys, welcome back to our YouTube channel. Tapos kaya papakita ko sa inyong tiyan ni Lupsi, oh. Ang laki-laki! Tapos na guys, nanganak, eh, kabuwanan niya na. <laughs> Yan si Mami Lupsi. Laki ng tiyan. <laughs> Sheldon, ang ginawa mo kay Mami Lupsi? Pinanlunok mo ng pakwan. Ayan. So guys, hindi ko pa nga pala kayo na-update. Wait lang. So guys, hindi ko na-update sa inyo, pero nanganak na si Zoey. Eto, tatlo. Dalawang babae, isang lalaki. Up, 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 kahapon. So, padalawang araw siya ngayon. Ayan, medyo madilim. Pangalawang araw niyang nanganak. Ayan o, tatlong anak niya. Ayan si Zoey. Oh. Ayaw niya guys na may sapin. Nainitan siya. Nanganak na rin guys si Lokie. So, tatlo lang din. Ilang araw na ba ngayon? Pang-apat na araw. So, malalaki na to. Ito si Bingo. Oh, batik. <laughs> Lalaki yan. May Bingo nga eh. Tapos ito, may kapatid siyang dalawa. Ito. Malaki na. <laughs> Yan guys ay si Dara. Si Lingding yung isa. Yun oh. <laughs> Ay! Ayan. Hindi makita si Lokie. Dilim. <laughs> Ayun. So, meron akong cute na anim na, ano, apo. Ayaw magsipagsapin. May kasing panahon. <laughs> Naalis sila sa sapin. <laughs> Gigil naman. Malalaki na. Mga dambo na tong anak ni Lokie. Apat na araw pa lang, lulusog. Yung mga anak nasa basahan, yung nanay ayaw mag, ano, sapin. Naalis kayo pag guys, naalis pag sinasapinan ko. Yung mga papi na lang. Naalis nga rin yung mga papi dyan. Eh. Dyan, lampot ko lang binabalik ko dyan sa sapin. So guys, ang inaabangan ko na ng mga anak ito. Bundatsu. <laughs> Si Bundatsu. Laki lang iyan. Ewan ko kung ilang laman yan. Medyo konti lang yun eh. <laughs> Okay. Kakagigil.
Nakakagigil naman yan. So, yun lang guys, update muna ang aking mga apo. Yan, mga apong marunong na mag-inarte. Ito, may sapin dito guys, pero ayaw nila dyan. Lagyan ko ng, ano, di pa sila kasi pwedeng gumamit ng ano eh, higaan nila. Kasi hindi nila kayang, basta ayaw nila na may sapin. Naiyak sila kanina. Yan, si Mami. Aba, Mami. Manganak ka na. Ang laki ng iyan ni Mami na yan. So, update ko kayo guys pag nanganak na to si Bundatso. <laughs> Ay, ay, ay. Ang laki ng iyan ng Mami. Laki pa ng dede. <laughs> Yan guys, yun lang. Update ko ulit kayo. Nagalaw yung mga baby niya. Ingat po kayo lagi. God bless. Bye-bye.